Hello guys, good morning. Ang tao talaga ay sala sa lamig, sala sa init. Di ba? Ang tao talaga hindi sobrang reklamador. Mareklamo, sobra-sobra. Kasi nung panahon ng tag-init, reklamo sila ng reklamo. Bakit ang sobrang init na? Bakit nagkaganito? Siguro pinuputol yung mga puno, kaya ganun. Marami, maraming mga rason, maraming mga reklamo sa buhay. Eh, nung umulan naman kahapon, sobrang lakas ng ulan. Tsaka ang tagal pa.
Ah, kulang na sa
Eh, nagrereklamo na naman. Sabi nila, ba't na naman, ba't daw umulan? Eh, bumaha sa amin, ang lakas-lakas. Eh, saan ba talaga pwesto nito, ano, ang nature?
Kami, imbis na ma...
Kasi pag umulan, magrereklamo kayo. Pag hindi naman uulan, magrereklamo kayo. Ang problema niyan wala sa nature, nasa tao. Kung papaano ang tao magiging uh, adaptable sa situation ng buhay. Di ba? Kaya umano lang tayo, huwag tayong masyadong mareklamo para hindi mabigat sa ating kalooban. Kung ano, kung, mapa, kung mainit, gawa kang paraan na hindi ka mainitan, maligo ka tatlong beses isang araw. Ma umuula, umulan naman, eh, magtago ka na lang sa inyo o kaya magdala ka ng payong para mag-enjoy ka sa iyong paglalakad o pamamasyal. Di ba? Enjoy life. Peace out.